Wala raw kasing pait ang nararamdaman ng mga pamilya ng mga nasawing sundalo sa bakbakan sa Zamboanga City na sina First Lieutenant John Christopher Rama at Corporal Mark Kimzon Caranzo. Sa gitna ng kanilang pagdadalamhati, hindi raw nila maaalis ang galit sa mga rebelde. Mula sa Bulacan, nakatutok live si Mariz Umali. Mariz.
Mel, hindi man maialis ang labis na paghihinagpis ng mga kaanak, sapat na raw ang kabayanihang ipinamalas ng mga napatay na sundalo para akayin sila sa pinakamadilim na bahagi ng kanilang buhay. Walang kamalay-malay ang 2 taong gulang na si Alicia Erin, anak ng napaslang na sundalong si First Lieutenant John Christopher Rama kaninang umaga na hanggang sa litrato na lang niya makikita ang ama. Si First Lieutenant Rama, nakabilang sa PMA Class of 2008, ang sundalong nabaril ng MNLF faction habang nagsasagawa ng clearing operation sa Santa Barbara, Zamboanga City, pasado alas 6 ng umaga kanina. Siya ang namuno sa LRC team. Wala rin kaalam-alam ang kanyang may bahay na si Erlinda kung anong pinagdaraanan ng mga sandaling iyon ng asawa na nagawa pa raw siyang padalhan ng dalawang text message, isang good morning at pagbati ng happy birthday ngayong araw.
Mahirap. Kasi yung baby ko maliit pa, magti 3 years old pa lang. Mahirap eh, pero kailangan kasi sa trabaho niya. Mahal niya kasi yung trabaho niya, kaya binuhis niya yung buhay. Hindi ako makapaniwala na gano'n nga, birthday ng birthday ko.
Labis ang paghihinagpis ni Erlinda dahil sa katapusan pa raw sana ng buwan mapapadala sa Zamboanga ang asawa pero napaaga dahil sa sumiklab na bakbakan. Marami pa raw sana silang plano ng asawa para sa pamilya na sa isang iglap ay naglahong lahat.
Yun, sa family, marami pa siyang plano. Yung sa baby ko, ang dami niyang plano. Tapos ngayon, wala na. Paano na yun?
Anong plano niyo po ito? Labis din ang hinagpis at panghihinayang ng ama ni Lieutenant Rama sa napaslang na panganay.
Tinawagan ako kanina eh. Sabi niya, patay na eh. Parang hindi katanggap-tanggap eh, pagkamatay niya eh.
Bakit po?
Ni sniper eh.
Parang feeling niyo mas traidor yung ganong dating.
Oo eh.
Ano po yung pakiramdam?
Di ba na sana, bakbakan yun, okay lang eh. Pareho tamaan, okay lang yun eh. Pero yung ganung tiraya ng singgilan, hindi maganda.
Mel, hanggang sa mga oras na ito ay hinihintay pa rin ng mga kaanak ang labi ni Lieutenant Rama. Pero balak ng kanyang misis na iburol muna ang kanyang labi sa Villamor Air Base bago iuwi dito sa kanyang hometown sa Norzagaray, Bulacan. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.